Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa Malolos, Bulacan. Uh, bibisitahin ulit natin yung uh, Malolos Station site dito sa Malolos, Bulacan. Titingnan natin kung ano na bang uh, improvement, progress. Kasi nagdaan yung bagyo, nag-uulan, di tayo, hindi, hindi tayo makalipad. So samahan nyo ako mga kabubuyog, liparan natin ang station site ng Malolos. Yan, mga kabubuyog, andito na tayo sa Malolos. Kalalagpas lang natin ng Robinson Malolos. So, moderate ang traffic. Walang masyadong sasakyan ngayon. Thursday, Friday, may pasok pa. Pero wala, wala masyadong traffic. Ayan, wala tayong nakikita mga estudyante. Graduation yata or recognition yata nila ngayon. Ayan ang ganap ng, uh, ayan ang sitwasyon ng traffic dito sa Malolos. Saka ano, maganda, maganda yung kalsada dito ngayon. Walang masyadong butas-butas, hindi katulad sa ibang lugar. Kung uh, mapapansin nyo sa bandang kaliwa, nandyan pa rin ang uh, viaduct ng Malolos. N S C R P N R, approaching na tayo ng Skyway, ay Skyway. <laughs> Flyover ng Malolos Crossing. So, dire-diretso lang. Ayan, kung matatanaw nyo, matatanaw pa rin natin yung dalawang crane na magkaharap, then yung ginagawang bubong. Sana marami-rami na siya. So i-compare na lang natin yung bubong ngayon sa anong nakaraang uh, in-update natin siya. So yan ang view dito sa itaas ng flyover. Yan mga kabubuyog, pupunta tayo dito sa tapat muna. I-assess muna natin sa sa baba kung ano bang makikita. Parang same pa rin. Parang nandun pa rin yung wala pa rin nadagdag. Although, dili pa rin pa natin siya. Titingnan natin mula sa taas kung ano bang makikita ni Bubuyog. So, yan. Bubuyog, lipad na!
Yon mga kabubuyog, naliparan na natin ang mismong station site ng Malolos. So pupuntahan natin ngayon yung launching gantry doon sa may Bulihan. Titingnan natin kung ilang span na ba yung na, nagalaw niya mula nung huli nating pinuntahan, mga two weeks. Two weeks na yata, hindi ko na matandaan. Medyo may katagalan na rin akong hindi nakakapalipad dito sa Malolos. Diretso tayo. Base doon sa nakita natin sa lipad ni Bubuyog, yung bubong sa taas, sa mismong pinakagitna, eh mukhang hindi nadagdagan. Pero nadagdagan yung gilid. Yung gilid kasi, yung pinaka-side ng bubong, hiwa-hiwalay kasi siya. So iba yung design niya, unlike sa, sa Balagtas, sa Guiguinto, uh, buo. I mean isang side pero hanggang sa, sa, sa kabuuan ng bubong ay nasasakop. Ito putol, ano, biyak-biyak, may mga parte na hindi pa naikakabit, hindi pa na bubuo yung bubong. Nala, naliparan natin siya ng mas ng mas malapit ng kaya nating palapitin si Bubuyog. <laughs> Medyo nakakakaba kasi baka mamaya may mga cable or hindi natin alam kung anong pwedeng sabitan ni Bubuyog. So okay naman, safe naman nakababa si Bubuyog. Puntahan natin yung ano, yung isang launching gantry dun. Bukod sa Bocaue, eh meron din na gumagana dito. Sa Bocaue kasi, siguro ngayon naitayo na yung L G. Siguro kasalukuyan na siyang naglalatag ng segment. Ayan. So siguro mga twenty, twenty span na lang yun, tapos na yung Bocaue Station papuntang Balagtas. Yun na lang ang hindi pa nalalatagan. So yan, mga kabubuyog, pupunta tayo sa uh, L G, sa launching gantry ng Bulihan. Biyahe tayo, biyahe pa. Nandito tayo sa, yun, si Friendly Neighborhood <laughs> Pure Gold. Eh, bukas yung uh, Petron, so doon tayo kasi mas, yun ang mas malapit sa Malolos Station. Maganda yung signal pag mas malapit. So yan, biyahe tayo, biyahe. Ayan, malapit na pala eh. Andito na pala oh. Tanaw ko na yung launching gantry mga kabubuyog. Hindi ko lang alam kung saan tapat na ba siya. Yun, yun ang uh, launching gantry ng pangalan ni Republika.
Mm-hmm. Ayan mga kabubuyog, natatanaw nyo din ba? Nasa tapat na siya ng ano, malapit na dito sa Builders Warehouse. O, di ba? Andito tayo mismo sa tapat niya. Anong establishment ba to? Ayan natin. Oh, Commission on Audit, City of Malolos. Ah, okay. <laughs> Nasa C O A pala tayo. Bawal tayo magpalipad dito. Doon na lang sa dati. Ah, hanap tayo, spot mga kabubuyog. Andito tayo sa harap ng, sa gate, sa mismong arko ng Bulacan Polytechnic College. So, tatry natin na dito lumipad si Bubuyog. Makita man lang natin sa taas kung anong kaganapan dun. Pero wala akong nakikitang gumagawa. Yan ang Republika. Launching Gantry na ang pangalan ng Republika. Kaya Bubuyog, lipad na!
Yon mga kabubuyog, naliparan natin ang launching gantry. Nung nakaraan kasi, base dun sa nakita natin nung nakaraan pa, two weeks ago, eh ano siya, dito siya sa may tapat ng tulay. Pero ngayon, umusad na. Halos isang span na yung na, nakupa. Malaki-laki pa rin ang progreso dito. Yung launching gantry, umuusad pa rin siya. Although wala siyang, walang gumagawa ngayon, pero may nakita tayong tao dun sa taas. Hindi ko alam kung anong ginagawa. Anong, hindi ko alam kung anong inaayos. Pero hindi siya katulad dati na marami. Ngayon, isa lang yata nakita ko. Pero hindi siya dun mismo naka, naka-assign sa launching gantry. Nasa ano siya eh, nasa mismong platform siya. So yun, ang kaganapan dito sa Malolos, Bulacan. Yan ang update natin ng uh, N S C R, P N R, Malolos, Bulacan. So hanggang dito na lang mga kabubuyog. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button tsaka notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong gala gamit si Bubuyog. Thank you, thank you mga kabubuyog. Hanggang dito na lang.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.